Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng gumagambala sa babae ito, Santi Francis.
Tayo magsimula. Kailan pa po yan?
March po.
March pa. So, galing ka na po ng doktor. Kasi ang doktor po, hindi natin pwedeng baliwalain yan. Kasi madam, ako naniniwala ako sa doktor din bilang isang faith healer. Anong naging finding sa'yo?
Nung una po, TB yung sinabi sa Salma.
TB.
Opo. Tapos nirefer po. Pero may tubig daw po ako sa baga. Nung tinry po akong tusukan, nakatatlong try po sila, wala pong nakuha. Tapos nirefer po nila ako sa St.
Okay.
Pius.
Okay.
Nagtuloy-tuloy po ako ng gamutan, medyo bumaba din po. Yung sa susunod na x-ray po, yung pinakalas ko pong x-ray, mataas na naman po yung tubig. Pero na CT scan at saka biopsy na po ako. Yung lumabas po,
Anong naging finding sa CT scan tsaka biopsy?
sa CT scan na. Yung sa biopsy po kasi parang namuong dugo daw po. Tapos yung last na x-ray ko nga po, ang akala namin, tubig.
Pero about doon, nag-ano ka na namang nag-take ka, syempre niresitahan ka naman ng anong nangyari po sa loob ng yung March na yun hanggang ito ngayon.
Apo. Medyo, yun po yung medyo bumaba, pero tinigil ko po kasi ito tumaas.
Kaya tumaas.
Wala kita sa kanya bukol.
Bukol. Oh, ito naman ha, sa kapwa ko manggagamot madam, like tawas, mga nagtatawas-tawas, galing na siya o hindi pa?
Wala pa po ngayon lang.
So nakikita ko sa iyo isang babae, wala ka ba nakaanong babae?
Nakaaway.
Opo, huwag mong sasabihin yung pangalan. Kasi bago kita hawakan, nakikita ko po agad. At meron pong dalawang duwending itim. Bale ito po, actually siya naglagay sa'yo. Isang mangkukulam to, marunong. Tapos, ngayon ang gagawin natin, ibabalik ko sa kanya hanggang siya yung, kasi ako, ayokong ano eh, yung patawarin natin, ganon. Lalo pong lalala yan. Ngayon ako nang bahala sa kanya. Basta ang ano ko sa'yo, hindi ako magpapagaling sa'yo, kundi ang ating amang dakila na sa langit at ang ating Panginoon na kanyang anak. Ngunit ako isang faith healer na binigyan ng ganitong kakayahan, aalisin ko yung nilagay sa'yo na. Ready na po tayo, no?
Apo, pwedeng ito? Pwedeng ito.
Pwede po, wala pong problema.
Ay, ikaw ang ano ko sa una ka?
O, lagyan ko muna po ito ng tubig, ha? Okay.
Ready na po tayo.
Sige ako. Saglit lang ako ta.
<coughs>
Binubali ko naman na siya.
Dito, dito. Yan, ganyan lang. Medyo ano natin yung legs mo. Kunin ko po ito ha. Baba lang natin. Kasi bawal po sa akin yung nakikita ng ano. Okay, yan ganyan po. Okay, okay na. <clears throat> Pag hindi mo na kaya, madam, magsabi ka para aalisin ko na kasi ayoko rin mapano ka na. Sakit doktor po ito ha. Pag ito sumakit, may sakit doktor si ate. Okay? Pikit. <clears throat> Wala. Alam mo pinipiga ko? Ha?
Hindi.
Okay. Pero walang masakit, walang init. Okay. Ito naman po, yung dwiding itim na nakita ko. Yan lang po.
Ah! Ah!
Oh, tingnan niyo po ha. Doktor, ganyan lang. Ito, tingnan niyo maigi, dalawang daliri lang ha. Oh.
Wala.
Wala. Oh, didinan ko madam. Tingnan mo maigi ha. Tay, tingnan mo ha. <clears throat> Oh. <clears throat> Wala. Pero bakit dito? Ito lang oh.
Ah!
Positive po na dalawang duwende na. Ito naman po ang kulam. Ito po.
Ah!
Oh, ngayon palitan natin ng papel lang. Papel. Oh, sa papel po tayo babase. Wag na ho dito tayo, no? Oh, dito na lang tayo sa papel. Ang lambot, oh. Okay. Umpisa natin. Ayan po ha, tingnan nyo ha. Bibilutin ko lang. Oh, ayan po. Pisilin ko. Oh, lubog. Hindi siya matigas, di kagaya nito. Pwede niyo sabihin, matigas. Tama. Okay. Oh, dito na kabila. Yung din. Ibig sabihin napakalambot. Na? Simula tayo. Sakit doktor. Wala. Didinan ko nanay. Ah. Dinan niyo po yung din ko. Pero bakit dito? Duwending itim dalawa po. Oh.
Oh! Oh!
Ayan po.
Ah!
Pero bakit dito?
Wala po.
Wala. Oh. Wala. Wala. Pero dito, duwending itim po, dalawa.
Oh!
Oh, hindi ko siya inaano. Kita niyo naman, di ba? Oh. Oh. Wala. Oh. Tingnan mo. Di ba, madiin? Pero ba't dito?
Ayan po ha, positive ha. O ito naman po yung kulam. O, umpisa, simulan na tayo ha. Sa Torah Repo Teneta Pararotas, kung sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos ay nakatakutan sa pyerno, ang sa Diyos sa Das Kamarelo, sa Baot, Alleluia, Aba, Ela, Aom. Puh! Aalisin mo nilagay mo rito ha. Aalisin mo na. Naiinggit ka o nagagalit ka, sabi lang, dun sa dalawa, naiinggit, nagagalit. Ha? Naiinggit, nagagalit. Nag-away ba kayo nito? Nag-away kayo? Nag-away kayo? Oo. Bakit nilagyan mo ng sakit to? Pwede ba alisin mo? Aalisin mo? Aalisin mo? Sagot ng maayos para hindi ka masaktan. Aalisin mo na. Aalisin mo na. Alisin mo na lagay mo rito ha? Kaibigan mo ba to? Sagot ng maayos. Kaibigan? Sagot ng maayos. Sagot ng maayos lang. Kaibigan mo? Kano ano mo to? Kano ano mo? Kano ano mo? Kaibigan mo? Kaibigan mo? Sagot ng maayos. Sagot ng maayos. Kaibigan mo? Ha? Ha? Alisin mo nilagay mo ha? Ha? Pwede bang arborin ko sa ito? Aarborin ko ha? Gagaling to. Ha? Gagaling to? Gagaling? O, baklasin mo. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Pag ganun. Yan, ganyan. Sige. O, madam, tingnan mo maigi to. Tingnan mo lang, o. Puh! O. Aalisin mo na lagay mo, ha? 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 Aalisin mo, ha? Ha? Sagot! Sagot na maayos. Yung oo ang gusto kong marinig. Aalisin mo, ha? Ha? O, aalisin mo. O, sige, sige, baklas, baklas, baklas. O, ma'am, tingnan nyo lang, ha? O, ma'am, tingnan mo. Puh! Alisin mo, ha? Isa. Humingi ka ng tawad. Humingi ka ng tawad. Anong pangalan nito? Hingi ka ng tawad. Humingi ka ng tawad. O, humingi ka pala ng tawad. Sige, magsalita ka. Magsalita ka. Isa. Humingi ka ng tawad sa babaeng ito. Sige pa. Baklas, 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 baklas. Kunti na lang, kunti na lang. Eh, ano na natin, mahirapan po si madam. Panginoon kong Jesus sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patayin kong gumagambala sa babaeng ito. Sa ni Pratri, Sakmek.
Ate, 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 ate. Inom ka muna. Oh, pagpapahingayin kita, 2 minuto lang. Sige, ubusin mo kailangan para manumbalik agad yung lakas mo. Sige lang, sige lang. Para ano. At tinan nyo po ah, iipitan ko ulit po siya ng isang bagong bond paper lang. Ito lang po. Sige, pahinga ka muna. Shoutout sa lahat, sa Team Apo, kay Brother Ken, kay Brother Marvin ng Brunei. Magandang umaga sa inyo dyan, tanghali o gabi. Shoutout sa buong Team Apo ng Palawig. Maraming maraming salamat. At sa mga sumusuporta sa akin, sana po maano niyo po yung AdSense ko nang makalikom tayo ng budget. At maraming salamat sa mga nagtangkilik sa akin ng bagong uniforme. Ayan po, bagong uniforme ko. Siyam na piraso to. At may susot natin sa araw-araw. Maraming salamat kay Ate Nida at saka kay Tinova. Okay, simula tayo ulit, madam, ha? O, tinan niyo po, ah. Tinan niyo. Pa. Tinan niyo po. O, yan po, ah. O, pindutin ko, ah. O, yupi. O, ikaw, madam. Pindutin mo itong dulo. Ito lang. O. Malambot, matigas? Malambot. Tingnan niyo po, ah. Sa doktor. Dalawang daliri. Oh. Wala. Didinan ko po, ah. Ah. Wala. Oh, wala daw po, ah. Yung duwende kanina. Dalawa. Ito po, ah. Didinan ko. Ah, dalawang daliri lang. Oh. Wala. Didinan ko po, ah. Tingnan niyo. Ah. Tingnan niyo po. Madiin. Pero wala. O, ito naman po yung kulam. O, dalawang daliri lang po, nanay. Wala. Pero kanina, isang ganun ko lang, halos masakit. Didiinan ko ngayon. <clears throat> Ay, sorry. Tumunog. <clears throat> Tingnan nyo. Tinihindiin ko. Bakit kanina po, Nay? Isang ganun ko lang. Ibig sabihin, no, natanggal na ho natin. Okay na. Pakisunog po ito sa posporo, wago sa lighter. Muli, ako ang Team Apo. Magandang gabi. Puh!
Yung balag ko nakakatulog sa trabaho.